Hello mga bi! Hindi po pala ako naka-vlog kanina po. Kasi po pum pumunta agad po ako doon. Tsaka po, nagkaklase po pala kami. And nag-play po sila and recess na po pala namin. Uh, hindi pa po pala ako nakakain kasi po ano, uh, wait. Ngayon, mami. Kasi kumain ako ng stick ko po. And mamaya, tatikman na ako! Tsaka mga bi, sa Sunday po, competition ko na po. Darating sila mama last Thursday. Makakabanding pa sila na mami. So, ayun na. So, yun. So, mamaya na lang mga gabi ah. Bye po!
Now, let's able the chat the bags. Okay. So everybody keep on your things now. If you are still eating, it's okay as long as you are listening to teacher.
Tapos na po pala ang class namin. Nakaligo na po pala po ako. Ayan po, maya-maya po, magte-take notes po ako. At kumain na po pala kami mga bi. Hindi po ako nag-vlog mga bi kasi po um, kumain na kami ng diretso. Ayun, naligo na ako diretso din po. And kukunin ko pala po yung deliver po sa baba. So, mag-vlog ako, gagawin ako ni Mami. So, mamaya na lang mga bi ah. Bye-bye po. So yung mga bi, bababa na po pala tayo. Kasama ko tita ko. Yan. Para nandito na po pala yung pera. And nandito na po pala kami sa elevator. Sabay-sabay. Ooh, afternoon. Mangga, papaya. Let's go. Handa, J N T. Shhh, ano siya? Rapote. Papaya. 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 Si Mabi, tapos na po pala po.
Marap ka din.
An, tapos na po pala ako kumuha ng ano doon. Di ba? Kumuha ng order. Ayan siya yung binili ko. Ayan po yung binili ko na parang, ano yan, panjama na Spider-Man. May pambabae din mga bi. So, let's go! Mangga, mangga, papaya. Saging, saging, mangga, mangga, papaya.
Likod ko. Let's go. Hey. Let's go. Hey. Let's go. So mga bi, andito po pala tayo. So mamaya na mga bi, magte-taekwondo po ako. Bye-bye po. Yung mga bi, ito pala po yung suot ko. Mahaba po siya. Ito po yung mga bi ko hanggang dito na. Diba hanggang dito yun mami, diba ba? Ba? So yun, ang haba. Parang kay mami na to ah. <laughs> O kay Tita Mem.
Sakto lang.
Ayoko, akin to.
<laughs>